Ano ba ang pinagkukunang yaman? Ang anumang bagay na ginagamit sa produksyon at makatutugon sa pangangailangan ng tao at ng bansa ay tinatawag na pinagkukunang yaman. Ito ay may tatlong uri. Ang likas na yaman tulad ng lupa, gubat, dagat, enerhiya at mineral, yamang tao, at yamang pisikal.
Parang diwata sa gubat yan.
Tinatayang limampung porsyento ang kinabibilangan ng gubat sa Pilipinas. Tanyag din ito sa iba't ibang gubat at sa mga punong nilalaman nito. Ang kahalagahan ng kagubatan ay ito ay nagsisilbing kuhanan ng mga pangangailangan ng ekonomiya ng bansa. Ito rin ay nagsisilbing tahanan para sa mga, mga hayop na hindi pwedeng manirahan sa mga syudad.
Ang ating yamang tubig ay masasabi mas malaki sa ating yamang lupa. Tingnan natin siyang may one million six hundred sixty-six thousand three hundred na kilometro kwadrado. Ang, ang
Okay na? Ngayon, makikita natin ang lakas ng kalikasan. Ito ay isang uri ng likas yaman tubig. At itong ilog na ito ay napakalinaw, ngunit dahil sa kadahilan ng pag-ulan, ito ay nagku nagkulay putik dahil ito ay nanggagaling pa sa taas ng bundok. Kung makikita natin ang lakas ng ano nito, madadala tayo lahat nito sa isang iglap lamang.
Makikita natin ngayon sa likod ko ay isang ilog kung saan napakalakas ng agos ng tubig at usually sabi ng mga residente dito, mas malinaw ang tubig dito kung hindi umulan. Hello! Wait, that first question. Siyempre tatanungin ko muna kayo kung ano ang pangalan nyo. Ikaw, ate.
Chika.
Ilan taon ka na? Ikaw, kuya.
Christian Villanueva po.
Nine years old?
Nine years old.
Kapatid kayo.
Apo.
Ikaw, kuya.
Camille.
Ramil.
Bangkolo.
Ilan taon?
Nine.
Ikaw.
Renz G. Alamillo.
Ilan taon ka na?
Nine.
Mm. So, bakit nga kayo nandito? I mean, ngayong araw, ba't kayo nandito? Kaya gawa.
Nagtitinda. Hindi talaga maligo.
So, minsan ba, kasi nakita namin kanina yung iba yung ibang mga bata rito naliligo dyan sa, sa dagat. Kayo ba, natry niyo na minsan, kahit minsan maligo dyan?
Kami hindi po kami naliligo dyan. Ako naliligo ako dyan pag walang dumi. Naliligo lang ko. Doon oh.
Kasi di ba, ang dumi? Eh, tingin niyo, bakit sila naliligo dyan? May nakita pa nga kami kanina, di ba?
Pampabango.
Ang pabango?
Pampabango. Iniinom pa yung alak eh, dagat.
Busy ba kayong tao?
Dito po kasi pag ano po, pag Sabado at Linggo po, nagtitinda. Ako si Anthony, twelve years old.
Sino kasama niyo nagtitinda? Mama po.
I'm in grade five, section three.
Gumala lang po kami dito.
Kailan? Since kailan pa kayo nandito?
Tapos, nakatira ka ba dito? O, ikaw kuya,
Nung ano pa po, Pangalan ko si J P.
Friday.
Friday lang.
ilang
Friday po na
twelve years old.
taon ka na?
yung pag-uwi ko po, lumuwas na po
Tapos,
Grade five, section
kami dito.
Tsaka, nagtitinda kayo.
section fifteen.
Ang galing niyo sumagot, ah.
nakatira ka dito rin.
Hindi.
Ayun, oh.
Magpizza na kami.
Ah, magpinsan kayo. Tapos, yung tanong ko sa inyo, ano ginagawa niyo dito?
Uy, ikaw naman din.
Napansin ko, naliligo kayo kanina.
Hindi na.
Ano, anong ginagawa niyo dito?
Nagugutom na ako.
Pampalipas ng oras, ganun.
Oo.
Di ba kayo natatakot na, di ba, yun o, nakikita niyo naman, ano, madumi, ganyan.
Di sa gilid lang kami. Sa gilid.
Pero hindi kayo natatakot na may mga, ano, madumi or lags. Ikaw, kuya, oh, may sugat ka pa.
Pag sinabing likas na yaman, um, ano yung una pumapasok sa isip mo?
Ano Likas na hirap.
Bakit?
Kasi nahirapan kami maghanap buhay.
Ah, okay. So, hindi nyo, so, naki- sa nakikita natin ngayon dito sa likod, hindi nyo kinalakihan yung mga, um, kaya nga, um, hindi natin kinalakihan yung magagandang bagay na meron tayo dati.
Hindi po kami naliligo.
Diba, pag sinabi nating likas na yaman, um, yung sinasabi talaga tinutukoy dito, yung mga puno, yung healthy mga um, lupa, ganyan-ganyan. Pero ngayon, sa nakikita natin dito, especially sa likod, matuturing niyo ba likas na yaman yun?
Hindi po. Hindi po.
Bakit?
Kasi madumi.
Kasi po madumi.
Buti po kung nandun kami sa gitna, okay lang.
Tingin nyo, ano, mas magiging maganda ba yung Pilipinas kung hindi ganito yung mga nakikita natin? Kasi, kasi tayo, kayo hindi nyo na kinalakihan yan eh.
Opo.
Kahit kami, hindi na namin masyado nakita yan. Um, bilang kayo yung mga bata pa, paano nyo matu- may, may tutu- oh, bata-bata pa rin ako.
Bata ka pa po.
Pero kasi, pa, bilang kayo yung mga estudyante, mas maliliit pa sa akin, paano nyo, paano kayo makakapag-contribute? Parang paano nyo, paano kayo makakatulong sa paraan nyo? Tingin nyo?
Lagi magtapon ng basura sa basura.
Tama yun. Tapos, yun, isa rin yun, hindi dapat tayo pumapatay dahil uh, labag yun sa mga utos ng Diyos. Uh, di ba? Hindi din tayo dapat magkalat. At saka, dapat din, alam niyo ba kung paano mag-recycle?
Opo.
Ano sabihin yung, oh, alam mo yun, sige, ano yung recycle?
Yung mga ga, yung mga mga hindi ginagamit na pwede pang ano, mabuo.
Yun, tamang-tama yung sagot mo. Saan mo natutunan yun?
Sa T V, napapanood ko po.
Eh, di ba tinuturo rin yan sa inyo sa school?
Opo. Kasi hindi mo alam.
Alam niyo ba yung illegal logging or yung ano, yung pag illegal na pagpuputol ng puno? Tingin niyo kung hindi namumutol ng puno yung mga tao, healthy pa ba yung kagubatan?
Opo.
Um, doon sa mga pinuputol na puno na yun, alam niyo ba kung saan ginagamit yun?
Opo. Sa mga gawang kahoy, sa mga bagay.
Saka sa araw-araw natin ginagamit sa school.
Gawang bahay.
Alam niyo kung ano yun? Papel, lapis, kahit
Kutsilyo. Gunting. Bakal. Libro.
<laughs> hindi yun.
Yung kutsilyo.
Yung masasabi lang natin na,
Ginawa ka ng kutsilyo yung kahoy.
hmm?
May kahoy yun eh. Ginawa ko ng kutsilyo.
Sige, oo nga. Totoo yun. <laughs> Yung kutsilyo kasi minsan, <laughs> yung handle niya kahoy. Okay, <laughs> naiintindihan ko yung...
O, diba? Larawan yung Manila Bay noon tsaka ngayon.
Ay kung sa ngayon, mas noong yung ano pa ako, mas gusto ko pa yung dati talaga. Kasi sa ngayon, ano eh, medyo limited itong dagat eh. Dati talaga hanggang doon yan sa may ano, ah, yung, yung sa dulo, sa ibang lugar ito. Kasi dati wala pa tong Ocean Park.
Ba't may video?
Wala pa yan dati talaga. Tapos wala pa rin tong restaurant ng Chinese. Wala pa rin yan. Baywalk, hanggang doon yan sa Baywalk.
So, sinasabi niyo po na sobrang laki ng pinagbago nitong Manila Bay.
Ano na?
Sobrang laki po ng pinagbago.
Oo, talagang sobrang laki nito. Kasi kaya, kaya naman nagkaano dito simula nung nag-iiba na presidente natin yan. Sa lumiit na lumiit. Ngayon, hanggang sa napabayaan na naman, dumu- madumi na. Dati hindi naman talaga dito karumi dito. Lalo na sa umaga, five thirty pa lang ng madaling araw, nandito na kami para magtinda ng panapin. Pag Sunday, maraming tao rito pag Sunday. Ito yung mga baby, pinaliliguan niya sa dagat. Kasi nakakagaling siya ng mga, yung mga batang inuubo.
Ah, nung malinis pa po to noon. So, tingin niyo po, saan nanggagaling yung mga dumi na nito?
Sa totoo lang, Cavite.
Cavite pa po.
Oo, papunta sila dito lahat yung mga basura na yan.
Pati yung mga nasa baba po na yan.
Pati yung mga water lily na yan.
May, may kakapanayam po tayo isang magsasaka upang tanungin kung anong tutulong ng, is, ng isang yamang lupa sa kanila. Magandang umaga po, kuya. Ah, magtatanong lang po ako sa inyo ng tatlong tanong. Malaki ba ang natutulong ng yamang lupa sa inyo?
Oo.
Sa paano pong paraan?
Eh, tatanim, tataniman. So, pag nag-ani, kain na namin.
Ano-ano pong klase yung mga pananim po na tinatanim nyo?
At palay.
Yun lang po. Wala, hindi po ba kayo nagtatanim ng mga mais, ganun?
Hindi, rito sa Pilapil, tinatanim na ng sitaw.
Ah, tapos po, yung panghuli pong tanong, paano niyo po mapapala, mapapangalagaan ang mga yamang lupa niyo?
Eh, alaga mabuti, isprayan ng sa insecticide, alaga abono.
Ah, eto po, ano pong ginagawa niyo po ngayon?
Naglilinis ng pilapil para,
Maaari ko po bang ano, ay wait lang po. Para saan niyo po, para saan po ba yung ginagawa niyo? Ba't niyo po pinuputol yung mga damo?
eh, para malinis ang tabi. Pagkatanim, walang dumi tabi.
Kahit ganito ang lupa dito, pilit pa rin itong ginagamit ng tao upang mapakinabangan at maibenta sa palengke. Tulad na lang ng halamang ito. Ito. Ito ay uri ng talbos ng kamote. Sunod, ang halamang ito, papaya. Ginagamit natin ito minsan kasangkapan ng lutong tinola. Sunod, ang puno yan, malunggay. Kung ating titignan ang lupa dito, puno na ito ng basura, pero nagagamit pa rin ito ng tao upang pagkakitaan. Wais, Pinoy.